Chinese na ama, pinagbawalan ng subway staff na paihiin ang kanyang anak sa subway, kaya inatake niya ang kawawang empleyado. Heto na naman ang mga Chinese na ginagawang banyo ang mga lugar na para sa publiko. Ang Chinese na lalaki na nakaputi ay nakunan sa video na inaaway ang isang subway station attendant na pinagbawalan ng kanyang anak sa pag-ihi sa gitna ng station. Nangyaring insidente bandang tanghali sa Wuxi Subway Station sa Jiangsu Province sa China. Pinigilan ng isang janitor ang lalake na pinayagang umihi sa platform ang kanyang anak. Tinuro ng babae kung nasaan ang nalalapit na banyo at inalok pa niya ang mag-ama ng plastic bag sakaling hindi umabot sa banyo ang bata. Makikita sa CCTV footage ang lalaki na sinisigawan ng babae bago gumitna ang ibang subway personnel. Dito nakisali sa away ang dalawang babaeng pasahero na kasama ng lalaki. Mabilis na nauwi sa away ang kanilang pag-uusap nang tinangkang hatakin ng lalaki ang staffer sa tren na balak nilang sakyan. Sinampal ng isa sa mga babae ang kawawang subway worker sa mukha at hindi namin malaman kung paanong nanatiling kalmado ang empleyado habang nangyayari ang lahat ng ito. Sana'y bigyan siya ng malaking bonus ng kanyang boss.